Pong pakinggan ang balita, Security Coverage at police assistance para sa pagbisita ni First Lady Marie Louise Araneta Marcos sa Sorsogon. Matagumpay na isinagawa ng Sorsogon Police Provincial Office. Ating pong pakinggan ang balita mula kay Police, Police Corporal Brian Imperial.
Matagumpay ang isinagawang security coverage at police assistance tulad ng route, traffic covert and area security ng Sorsogon Police Provincial Office sa pagbisita ni First Lady Marie Louise Araneta Marcos kasama si Senator Francis Joseph Chiz Escudero, Senate President of the Philippines, sa probinsya ng Sorsogon. Ito ay para sa programang Love for All Medical Mission na isinagawa sa Sorsogon Provincial Gymnasium na naglalayong makapagbigay ng libreng health services sa publiko at pati na rin sa mga senior citizens. Dahil dito, mas pinaigting ng pulis kasanggayahan ang kanilang seguridad para sa matiwasay na aktibidad para sa ating mga kababayan. Patuloy ang nasabing himpilan sa kanilang sinumpaang tungkulin upang makapagbigay ng proteksyon at seguridad para sa tahimik at masaganang probinsya ng Sorsogon. Ako po si Police Corporal Brian B. Imperial para sa himpilang may todong lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Yes po, marami pong salamat, Police Corporal Imperial.